Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Start na naman tayo ngayong araw, mga boss. Natapos na natin tong i-full weld yung pinakang sa attic area natin, yung mga bakal natin. Ang gagawin pala natin ngayon, mga boss, is ayun, mag-i-install na tayo na itong cement board, yung Hardiflex na gagamitin natin. Ayan. Ayan, ito yung gagamitin natin, mga boss. 18 mm na Hardiflex. Yung magiging flooring na itong pinakang attic area natin, mga boss. Dumating na pala, mga boss, yung mga hamba natin kahapon. Ayan, nag-install na rin pala tayo, mga boss. Ayan. Ini-install na rin natin yung mga hamba natin. Ayan, yung hamba pala natin, mga boss, is mahogany. Ayan, tapos yung doon sa may labas, ayan, ito na nakaabang. Share ko na lang rin ulit, mga boss. Hindi pa nakakaalam kung paano mag-install ng hamba. Ayan, ginagawa natin, mga boss, is ayan, nagbe-brace tayo. Ayan, yung pinakang laki ng hamba is hindi mawala. Ayan, yung lagi natin ginagawa. Ayan, tapos dino-double check natin yung level pa, yung pataas, tsaka yung pahalang para sure na, para hindi tayo mahirapan, mga boss, once na nag-install tayo nung mga pinto. Kasi once, mga boss, is hindi na, wala sa level yan, yung mga hamba natin is ayun, mahihirapan tayo mag-install ng mga pinto natin. Tapos isa pa, mga boss, nilalagyan pala natin na ito, mga boss. Yung ditres na pako. Para ito yung kakapit dun sa pinakang magiging, ayun, magiging palaman natin dun sa gilid. Yung pinakang magiging palitada natin. Ayan. Ito, kabilaan yan, mga boss, ayan, na nilagyan natin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Yeah, feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Dito pala mga boss, sa may pinakang opening natin dito, papunta dito sa may pinakang existing natin. Ito, nakantuhan na pala natin yan mga boss. Ayan, nakantuhan na natin. Tapos ito na yung pinakang magiging opening niya. Ayan, ito yung pinakang daan niya papunta dun sa may extension natin dito mga boss sa gilid. Ayun, tapos dito, magkakaroon tayo dito ng pinakang bar counter mga boss. Dito sa side na to. Tapos dumating na rin pala mga boss yung pinakang gagamitin natin na pinakang hardiflex natin na gagamitin dun sa kisame natin sa taas tsaka sa drywall. Ayun, tapos yung mga metal stud natin para sa drywall, metal paring, carrying channel. Ayan, kompleto na to mga boss para sa kisame natin sa second floor sa attic area. Tsaka dun sa pinakang magiging mga room natin mga boss. Gamitin pala natin mga boss na kapal na itong cement board na gagamitin natin para sa drywall tsaka dun sa kisame. Isa 1/4 yung kapal na ito mga boss, yung standard na 1/4. Ayan, may nabibili kasi mga boss na ito yung medyo manipis dito ng konti. Kaya pag bumili kayo mga boss, sabihin nyo lang 1/4 na standard para hindi kayo mahirapan mag-rivet mga boss, kasi once na yung manipis yung nagamit nyo is napakahirap i-rivet yun mga boss, nababasag siya. Tapos yung metal paring natin, ayan. Ito nga pala yung metal paring tsaka carrying channel. Ito ganito mga boss yung itsura ng carrying channel. Ayan. Yung mga bawat size pala na ito mga boss, nung kapal na itong gagamitin natin sa pangkisame, itong metal, itong carrying channel natin, ito na rin yung ginagamit natin para sa hanger. Ito mga boss is 0.7 yung kapal. 0.7 mm yung kapal na ginagamit natin. Sa pinaka metal paring naman natin mga boss is 0.5 mm yung gagamitin naman natin. Yung kapal nito. Yung pinakang mga pagpapakuan ng hardiflex natin mga boss. Tapos meron din pala tayo mga boss na ayan.
Ayun, yung wall angle natin. 0.6 mm naman yung kapal niyan mga boss, ng wall angle na yan. Ito, yung para sa drywall naman natin mga boss. Metal stud, tsaka metal track. Ito mga boss is 0.6 mm yung 0.6 mm yung kapal nito. Ayun, yung haba pala ng metal stud natin tsaka metal track mga boss is ano to, 10 feet, mahigit 3 meters to mga boss. Itong metal paring natin tsaka carrying channel natin, ito ay 5 meters yung ano na ito mga boss. Itong haba na ito pare-parehas lang. Tapos yung pinakang wall angle natin mga boss is ayan, 3 meters din yung haba niyan. Ayan, para kung sakali kayong magko-compute, mag-estimate ng mga materyales, ayan, alam nyo yung mga size. Alam mga boss, sa second floor, ayan. Na-install na rin natin tong pinakang mga hamba natin mga boss, ayan. Pati itong nandito sa may pinakang front. May hamba na tong pinakang room natin dito. Ayan. Ito yung pinakang hamba natin. Mahogany pala yung ginamit natin dito mga boss, yung pinakang hamba natin. Lahat ng hamba natin is mahogany. Ayan. Ito yung dito mga boss sa may pinakang terrace natin. Ayan. Na-install na rin natin. Ayan. Tapos nakapag-install na pala tayo mga boss nito. Ayan. Yung pinakang cement board natin, yung hardiflex natin na pinakang magiging sahig. Ito yun mga boss. Yung ito, yung 18 mm yung kapal na hardiflex. Tapos yung sinasabi ko sa inyo mga boss, ayan. Yung pinakang sa may pinakang dulo na wall angle na lang yung nilagay natin dyan sa may pinakang dulo. Tapos may mga salon na lang dito mga boss na bakal na 16 mm. Ayan, pinakuha natin ng 16 mm. Tapos ito na yung itsura mga boss. Ayan. Ito kung mapapansin nyo mga boss, meron tayong tubular dito na nakapa-cross. Ito yung pinakang dugtungan ng mga hardiflex natin mga boss. Ayan, tubular din yung nilagay natin sa mga pagitan. Winelding din natin yan mga boss. Ayan, naka-welding din yan. Mga boss, eto na yung itsura dito sa taas. Kinakat pa tong dito sa side na to. Eto na lang naman yung kulang mga boss, tapos okay na. Itutornilyo na natin to mga boss once na nakompleto na natin. Ayan, ganun yung ginagawa natin mga boss. Di muna natin tinutornilyo kasi once na sumablay tayo is madali lang siyang i-adjust. Tapos yung proseso pala ng pag-i-install natin mga boss. Kinuha pala natin yung eskwala mga boss. Ang ginawa natin dito sa side na to, ayan, yung may arrow na yon.
Ito yung pinakang gitna ng tubular natin mga boss. Dito tayo nag-start sa left side ng pag-i-install ng Hardiflex. Tapos ito mga boss is naka-eskwala yan hanggang dun. Hanggang dun sa dulo. May arrow tayo dun. Pinitika natin yan, yung arrow na yon. Tsaka yung dito na arrow na yan. Pinitika natin yan para yung side netong Hardiflex dito natin itatama mga boss. Ayan, tapos yung dito. Ayan, napaka-importante din yung mga boss, i-eskwala natin. The same lang yan ng proseso sa pagkikisame. Kahit sa pag-install ng bubong, kailangan is naka-eskwala bago natin ilapat yung katulad nitong Hardiflex na to para hindi tayo mahirapan. Tapos yung ginawa natin mga boss, ang siroho natin is dito na lang sa side na to. Tsaka yung dito sa kabilang gilid. Mahirap kasi mga boss once na dito kayo mag-i-start sa may pinakandulo, papunta doon. Ito kasi mga boss, minsan yung pinakang area natin is wala talaga sa eskwala. Pagdating ng dulo yan mga boss is yung pinakang mga tubular nyo is sasablay na yung pinakang mga dugtungan natin. Ito pa naman yung napaka-importante mga boss, yung mga dugtungan. Kailangan sumakto dun sa may pinakang gitna ng tubular natin. Kaya ang ginagawa natin mga boss, sinusukat muna natin yung buong area. Tapos dito tayo nag-start kung alin yung nasa eskwala, yung buo, yung i-install natin, doon tayo nag-start para hindi na tayo mahirapan sa mga susunod na i-install natin. Tapos ito yung pinakang opening natin. Ayan, ito na yung pinakang opening ng hagdan natin. Yung opening pala ng hagdan natin dito mga boss is 0.90 cm to mga boss. The same lang nung pinakang hagdan doon mga boss. Yung existing na hagdan. Yung nasa layout lang yung sinunod natin. Kung ano yung nasa layout, yun yung ginagawa natin mga boss. Ayan, ito na mga boss, kompleto na to. Bali, ano na lang to. Tornilyo na lang. Bali, yung gagamitin natin pala dito mga boss na tornilyo is yung metal screw. Ganito mga boss. Ayan, ganito mga boss na metal screw. Ayan, bali yung haba nito 1.5. 1.5 inches mga boss yung haba nito. Kasi yung pinakang Hardiflex natin is almost 1 inches para yung half inches natin, yun yung pinakang babaon sa tubular natin mga boss. Ayan, medyo malapit na to mga boss. Once na fix na natin to lahat, ayun, pwede na tayo dito magkisami muna bago tayo magda-drywall.
Ito pala mga boss yung pinakang pinto natin mga boss. Ayan. Mahogany din siya. Solid wood. Ayan. Bali ano to, tatlo, yung dun sa may pinakang master bedroom natin, tapos yung sa may extension na room, tsaka yung dun sa may pinakang papuntang terrace. Tapos yung pinakang sa attic area natin mga boss is flush door yung gagamitin natin. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayan, ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.